Ito, mga katigangers, ang ipapaluto ko. Walang ano yan. Walang pansit yan. Lagyan natin ng chili oil. Chili oil ito, ayan. Konti lang. Konting chili oil. Teriyaki sauce. Soy sauce. Soy sauce lang. Chili sauce na naman. Ay, isa pang ano, isa pang soy sauce.
Garlic ang gusto ko.
At saka maraming garlic. Ilalagay natin maraming garlic. Yan, garlic, oh. Kaya damihan natin ng garlic. Ayan. Para iwas aswang. Iwas aswang. Ayan. Lalagyan ko ng butter din. At saka cherry wine. Ito, sesame oil, cherry wine. Lagyan ko ng cherry wine na isa, konti lang. Ito yung cherry wine. Margarine, lagyan ko rin ng margarine.
This is margarine.
Doon iluluto. Yan sa iluluto dyan. Ito, butter, margarine. Tapos, sesame oil. At saka, lagyan natin ng lemon water. Ayan.
Ano nga ito? Asin datoy o asukal? Ano okay?
Sesame seeds. Okay, okay. Antayin na natin maluto. Okay, bye-bye. Bye-bye na.